Gusto kong magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, at sa tulong ng Panginoon, nanalo tayo bilang mayor ng ating bayan. Yun naman ay utang na loob po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Hindi lang naman sa mga leaders, hindi sa mga kapitan o barangay officials, kundi sa lahat ng mamamayan ng bayan ng Guimba.
Mayo 13, alas 6:43 ng umaga. Nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing Mayor, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Congrats! At kayo po'y elected mayor na po dito sa bayan ng Guimba.
Aha.
Opo. At lumamang po kayo sa botong mahigit 9,000. Tama po?
Opo, salvo.
Ayan. Mayor, pwede po ba natin malaman paano po ang naging pamamaraan hinggil po sa pagkapanalo po ninyo?
Good morning, Ka Diego. Good morning, mga kababayan ko. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong suporta, at sa tulong ng Panginoon, nanalo tayo bilang mayor ng ating bayan. Yun naman ay utang na loob po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Hindi lang naman sa mga leaders, hindi sa mga kapitan o barangay officials, kundi sa lahat ng mamamayan ng bayan ng Guimba. Maraming maraming salamat sa inyong suporta at pagmamahal. Tayo naging mayor ng bayan ng Guimba.
Opo. <laughs> Naiiyak po kayo.
<laughs> Tears of joy.
Naiiyak po kayo sa kasiyahan.
Tears of joy, Ka Diego. At alam mo talagang mababa ang luha ko dahil talagang nagagalak ako dahil sa matamis na panalo pinagkaloob sa akin ng ating Panginoon.
Opo. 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 At ang alam ko po, sa 64 na barangay, meron <clears throat> lamang po kayong talagang 21 kapitan na lantarang sumuporta sa inyo.
Oo, Ka Diego.
Kung ikukumpara doon sa hindi sumuporta na <coughs> 43. Ano? So, yung nga tanong ko, ano yung pamamaraan? <laughs>
<laughs> Siguro, Ka Diego, panahon na yung pagbabago.
Pagbabago.
Yung sinasabi natin bagong Guimba, bagong pag-asa. At siyempre, Ka Diego, yan ito ay talagang sa hirap, sa mga ginawa ng grupo namin.
Opo.
Unang-una, siyempre sa aking Vice Mayor na si Vice Mayor si Pedro Santana at yung kanyang mga kasamahan, yung mga konsyal ko, na yung walong konsyal ko na sila Angel Santos,
Opo.
Endong Garcia, Doyet Batangan Eugenio, si Cap Dan Barcelona, si Richard Suliman, Nicole Bernardino, Edna Valdez, at si G.
Opo.
Herrera. Yung grupo namin talaga, talagang nagkakaisa hanggang sa huli, Ka Diego. Magkakasama-sama kami para isulong yung pagbabago ng Guimba. At yun nga, nang dahil sa grupong yan, talaga yung pagkakaisa namin, pinakita namin at nakamtan nga natin itong panalo. Oo. Siyempre, Ka Diego, yung ating mamamayan, laki pasasalamat ko sa lahat-lahat ng leaders. Yung mga leaders ni Vice Mayor Sepe Santa Ana, talagang matitibay, magagaling.
Opo.
Talagang nagpakahirap, talagang yung parang wala silang pagod. Wala silang pagod, talagang nagpuyat na ilang gabi. Ni Ka Diego, tandaan mo to ha, at ilagay natin sa isipan. Itong mga leader namin, hindi ko sila binayaran. Ibang hindi ko sila binigyan ng kahit na konting pambili man lang ng pagkain nila para magbantay sa bawat gabi.
Opo.
May isang naawa ko sa kanila, pero sabi ko sa kanila, sakripisyo.
Mm.
At talaga namang inaamin ko na talagang hindi ko man lang sila nabigyan ng panggastos sa pangampanya.
Mm.
Pero andyan sila, nakatutok, nakasuporta, nagpakahirap. Kaya maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa akin, sa mga nagpakahirap, lalo na yung grupo ni Vice Mayor Ceferino Santa Ana. Maraming maraming salamat. At siyempre sa mga supporters ko din na talagang nagpakasakit at tumulong.
Mm. Opo.
Bilib ako sa kanila, Ka Diego.
Opo.
Hands up ako sa mga leaders ko. Hanggang sa ngayon, talagang yung pagmamahal ko sa kanila, hindi mawawala.
Opo. Opo.
Sa pag-upo ko ito, talagang hindi ko sila makakalimutan. At yung tulong ng ating kandidato, ang ating Governor Bote, Vice Governor Edward Hodgson, at siyempre, yung napakalaking tulong at ambag sa akin na suporta sa ating Congresswoman Mika Suansing, na napakalaking mga tulong nila sa akin, yung advices, mga pamamaraan para tayo manalo. Andyan din siyempre ang tulong ng kanyang sekretary na si Kuya Ron. Kuya Ron tawag ko sa kanya. Malaking tulong na ibigay niya sa akin. Paano lahat ng pamamaraan. At andyan din yung ang ating tulong na ibinigay ng kapatiran ng Iglesia ni Cristo sa pamumuno na yung pangkalahatang pamahala na si Ka Eduardo Manalo. Maraming maraming salamat po sa kanilang pagkakaisa para suportahan po ang aking kandidatura. At siyempre, yung ating Panginoong Diyos na nagbasbas sa atin para manalo itong eleksyon na ito.
Ayan po. So ito masasabi na po ninyo na ang mamamayan ng Guimba ay talagang Handa na sa pagbabago. Kasi naalala ko yung noong kayo'y unang nagsasabi na tatakbo na lamang Vice Mayor. Hindi po ba?
Ako?
Tatandaan nyo. Tinanong ko sa inyo noon eh, bakit? At isang katanong, ang isang nasabi sa akin, eh, hinahanap nyo kung handa na ba talaga ang mamamayan para sa pagbabago.
Alam mo ka, Diego, talagang sa totoo lang, Vice Mayor lang talaga ang talagang punteriya ko. Talagang, kasi ala naman tayong sapat na suporta, ng sapat na pwersa, sapat na resources para tumakbo. Pero sa pagtakbo ko, sa pagdesisyon ko, kinausap ko ang Panginoon. Lahat ng senyales na hiniling ko sa Panginoon, binigay niya, pinakita niya sa akin. Yung pagdideklara ko, hiningi ko sa kanya ang senyales kung talagang dapat ba ako tumakbo. Yung senyales talaga, Ka Diego, binigay niya.
Opo.
From the start, mantakin mo, birthday ng tatay ko, June 30, doon ako nagdeklara.
Opo.
Doon ko, bago June 30, doon niya pinakita sa akin yung senyales na tumakbo ka. Kaya salamat sa Panginoon, senyales. Lahat ng problema ko nitong kampanyahan, pagka nagpupunta ako sa Kanya, nakikipag-usap ako sa ating Panginoon, binibigyan niya senyales na tumakbo ko. Kaya nga ito nga siguro yung talagang panahon na talaga ng pagbabago.
Opo. Ayan. Mayor, nung bago eleksyon ay meron po kayong mga panukala sa Sangguniang Bayan eh, para po sa mga proyekto.
Ka Diego.
Ngunit ito po ay hindi po napapahintulutan. Sa magiging komposisyon o sa komposisyon na ng bagong Sangguniang Bayan na kung saan tatlo lamang sa partido nyo ang pinalad. Ano po ang nakikita po ninyo na magiging tugon sa hinaharap ng kabuuang Sangguniang Bayan, given na ang presiding officer ay ang mula po sa kalaban po ninyong partido at mayorya ng nanalo ay mula po sa nakatunggali po ninyong partido?
Ka Diego, una sa lahat, ako naman ay naniniwala na ito ngayon ay press mandate na kung saan yung magkabilang partido, inaasahan ko na magkaisa, mag-iisa para sa kapakanan ng ating bayan.
Opo.
Yung aking mga panukalang, tingin ko naman, at talagang Pakiramdam ko naman ay magkakaroon ng pagkakaisa para sa ating bayan. Hindi na siguro naisipin yung anong politika ka, anong partido ka, saan ka nakapanig, kung nasaan ka man. Ito na yung panahon ng pagkakaisa. Kaya ang tingin ko, Ka Diego, magkakaisa sa Sangguniang Bayan at kasama ang bayan, nanalong presiding officer na makikisa para sa mga proyekto, para sa mga panukala, ordinansa at resolusyon, para sa ikaganda ng ating bayan. Ako, I hope na talagang magkakaroon ng pagkakaisa.
Ayan. Mayor, ang pagkakaalam ko, natalo kayo sa 6 na barangay.
Oh yes, Ka Diego.
Tama po, no? 6 na <laughs> barangay. Pwede ba natin matukoy?
Ka Diego, yung natalo man ako sa 6 na barangay, pero tingin ko nakipaglaban din sila. Talagang binuhos din nila ang mga kakayanan ng mga supporters ko sa 6 na barangay na yan, lamang talagang kinapos.
Opo.
Ang yung 6 na barangay na yan, para bang yung San Marcelino,
San Marcelino,
dito sa Saranay, May Bubon, San Miguel, Kayang Tabilog, Macamias.
Macamias. Opo. At ang mga punong barangay doon, eh, hindi po ninyo nakaisa sa kampanya para sa bagong Guimba, bagong pag-asa.
Hindi. Hindi kaya
So, may tabla.
At may tabla ka, Diego. Dalawang barangay.
Dalawang barangay.
Yung Balbalino at yung Faigal.
Opo. So, kayo po ba ay magiging punong bayan ng buong Guimba?
Syempre naman kanya.
Natalo man kayo sa barangay na yon.
Ka Diego, syempre naman, ako ay maging mayor ng buong Guimba. Kakampi man kita o hindi, yayakapin kita dahil part ka ng ating bayan. Hindi ko po pwedeng sabihin na ayaw kita. Hindi po pwede yon. Kung ayaw mo sa akin, liligawan kita. At susuyuin kita para magsama tayo. Kasi hindi naman na kailangan yung division. Hindi man ako nanalo sa ibang barangay na yan. Tutulungan pa rin natin. Yung mga kapitan na talagang hindi sumuporta sa akin, wala, hindi ko na iniisip. Ang iniisip ko ngayon ay suportahan ang lahat ng request ng bawat barangay dito sa ating bayan. Ipapakita ko sa kanila at papakita ko sa buong bayan na yung pagbabago talaga. Ito na, walang vengeance to.
Opo.
Pagmamahal ang kailangan kong isiwala at pagmamahal ang kailangan kong ipakita sa sambayanan ng bayan ng Guimba.
Ayan. Okay, mensahe pa po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, magandang umaga, maaliwalas na umaga.
At maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal, pagtangkilik sa akin at sa buong partido ng Team Galapon Santana para sa bagong Guimba, bagong pag-asa, na kung saan ito na yung panahon talaga ng pagkakaisa para sa ating bayan. Samahan niyo po ako, mga kababayan ko, para lalong gumanda ang ating bayan. Sa lahat po ng sumuporta sa akin, sa lahat ng tumangkilik, lalong-lalo na ang kapatiran ng Iglesia ni Cristo sa pamumuno ng pangkalahatang tagapamahala na kay Eduardo Manalo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa aking napakabait at napakasipag at talagang supportive na Congresswoman Mika Suansing, sa kanyang sekretary si Sir Ron, sa inyong lahat, sa aking Vice Mayor, na Vice Mayor Seferino Santana, at ang aking mga konsehal, 10 ng mga supporters, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yung pong naipangako sa inyo, gagawin ko po para sa ikaganda ng ating bayan. Sa inyo pong lahat, lagi niyo pong tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.